Dali boy. Oy, lupit ah. May pang-ihaw na mga ka-hunter. Dalawa. Ay, sumabog yung ating takip. Lakas pumutok ng irgan mo, buddy. Lakas pumutok ng irgan ni Bossing. Sumabit sa kawayan siguro, baka bumaon pati yung bala. Ay, dalag. Sa bala, andyan yung bala mo, sira yan. Uy, may pang-ihaw na mga ka-hunter, dalag. Bumaon sa kawayan yan. Ay, andun sa tuod. Dalag yung huli. Oh, yun oh. Bumaon? Ay, baluktot yan. Asos, ay, kaya tuwirin. May pang-ihaw na, oh, laki. <laughs> Ah, puta, sharpshooter ay, batok na batok ay. <laughs> Bulok na mo, ano. Sharpshooter, batok ang tama. May pang-ihaw na, laki, oh. Kala nyo ah. Dito lang yan sa Maras Lake. <laughs> Kape lang ako muna. Sumabog yung takip natin ay. Yung clean out. Mahiram ko yung karune. Oh, laki oh. Yan, laking dalag. Oh. Ano yan? 2 kilo yan. Oh, tatlo. Yan, oh. Batok ang tama. Oh, kape, kape. Oh, may saging pa.